Nabuksan ang templo ng Diyos sa langit at nakita ang kaban ng tipan. Kasunod nito'y lumitaw sa langit ang isang kagilagilalas na tanda, isang babaeng nararamtan ng araw at nakatungtong sa buwan. Ang ulo niya'y may koronang binubuo ng 12 bituin. Malapit na siyang manganak, kaya't napasigaw siya sa matinding sakit at hirap. Isa pang tanda ang lumitaw sa langit, isang pulang dragon na napakalaki. Ito'y may 7 ulo at 10 sungay, at may korona ang bawat ulo. Sinaklot ng kanyang buntot ang ikatlong bahagi ng mga bituin sa langit at inihagis ang mga iyon sa lupa. Pagkatapos ay tumayo siya sa paanan ng babaeng malapit ng manganak upang lamunin ang sanggol sa sandaling ito'y isilang. At ang babae ay nagsilang ng sanggol na lalaki. Ngunit may umagaw sa bata at dinala ito sa Diyos, sa kanyang trono. Ang sanggol na ito ay itinakdang maghahari sa lahat ng bansa sa pamamagitan ng kamay na bakal. Ang babae naman ay tumakas patungo sa ilang, sa isang dakong inihanda ng Diyos para sa kanya. At narinig ko ang isang malakas na tinig buhat sa langit na nagsasabi, "Dumating na ang pagliligtas ng Diyos. Ipinamalas na niya ang kanyang kapangyarihan bilang hari. Ipinamalas na ng Mesiyas ang kanyang karapatan." Ang Salita ng Diyos. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa ginto't ganda. Samantalang sa kanan mo nakatayo yaong reyna, palamuti gintong lantay sa dami na suot niya. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa ginto't ganda. O kabiyak nitong hari, ang payo ko'y ulinigin, ang lahat mong kamag-anak at ang madla ay limutin. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa ginto't ganda. Sa taglay mong kagandahan ang hari ang paibigin, siya'y iyong Panginoon, marapat na iyong sundin. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa ginto't ganda. Sama-samang magsasaya, ang lahat ay nagagalak na pumasok sa palasyo at sa hari ay humarap. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa ginto't ganda.
Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, si Kristo'y muling binuhay bilang katibayan na muling bubuhayin ang mga patay. Kung paanong dumating ang kamatayan sa pamamagitan ng isang tao, gayon din naman dumating din ang muling pagkabuhay sa pamamagitan ng isang tao, sapagkat kung paanong mamamatay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Adan, gayon din naman mabubuhay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Kristo. Ngunit ang bawat isa'y sa kanya-kanyang takdang panahon. Si Kristo ang pinakauna sa lahat, pagkatapos ang mga kay Kristo sa panahon ng pagparito niya, at darating ang wakas, pagkatapos malupig ni Kristo ang lahat ng kaharian, pamahalaan at kapangyarihan. Ibibigay niya sa Diyos at Ama ang paghahari, sapagkat si Kristo ay dapat maghari hanggang sa malupig niya at lubusang mapasuko ang kanyang mga kaaway. Ang kahuli-hulihang kaaway na kanyang pasusukuin ay ang kamatayan. Ganito ang sinasabi ng kasulatan, ang lahat ng bagay ay lubusang pinasuko sa kanya ng Diyos. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Si Maria ay nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa kaburulan ng Juda. Pagdating sa bahay ni Zacarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, naggagalaw ang sanggol sa kanyang tiyan. Napuspos ng Espiritu Santo si Elizabeth at buong galak na sinabi, "Pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Sino ako upang dalawin ang ina ng aking Panginoon, sapagkat pagkarinig ko sa iyong bati ay nagagalaw sa tuwa ang sanggol sa aking tiyan. Mapalad ka, sapagkat nanalig kang matutupad ang ipinasabi sa iyo ng Panginoon." At sinabi ni Maria, "Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya ang kanyang abang alipin, at mula ngayon ako'y tatawaging mapalad ng lahat ng salinlahi dahil sa mga dakilang bagay na ginawa sa akin ng makapangyarihan. Banal ang kanyang pangalan, kinahahabagan niya ang mga may takot sa kanya sa lahat ng salit-saling lahi.
Ipinakita niya ang lakas ng kanyang mga bisig, ipinangalat niya ang mga palalo ang isipan, ibinagsak niya ang mga hari mula sa kanilang trono at itinaas ang mga nasa abang kalagayan. Binusog niya ng mabuting bagay ang mga nagugutom at pinalayas niyang wala ni anuman ang mayayaman. Tinulungan niya ang kanyang bayang Israel bilang pagtupad sa pangako niya sa ating mga magulang, kay Abraham at sa kanyang lahi magpakailanman. Tumira si Maria kina Elizabeth ng may 3 buwan at saka umuwi. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Nais ko po munang batiin ang mga araw-araw na sumusubaybay sa atin pong pagninilay sa salita ng Diyos dito po sa TV Maria, ang mga taga Middle East, mga taga Italia at iba pang bahagi ng Europa, ang mga nasa Canada, USA, nasa Taiwan, nasa Singapore, Austria, Australia, at iba't iba pang bahagi ng buong mundo at buong Pilipinas. Sumainyo po ang kapayapaan ng atin pong Panginoon. Ini-imagine ko po yung tagpo sa ating ebanghelyo ngayon. Naghahalakhakan yung dalawang buntis. Yung kwento ng ebanghelyo ay kwento na parang wala sa timing. Kwento ng dalawang buntis na tila ginulat ng sorpresa ng Diyos. Yung isang buntis, si Maria, batang dalaga, na buntis bago pa man niya ninais at hinangad ito. Ang isa naman, si Elizabeth, matanda na, lola na, sumuko na siguro sa pangarap na magkaanak. Dalawang babaeng buntis, ginulat ng sorpresa at bulaga ng Diyos. Kwento din ito ni Juan Bautista sa sinapupunan ni Elizabeth na naggagalaw sa tuwa. Biruin niyo, bago pa man ito natutong maglakad, marunong nang magsayaw sa galak. Narinig din natin yung kwento ng awit ni Maria, kwento ng Magnificat. Hindi pa nangyayari, pero ipinahayag na ni Maria na nangyari na. Tungkol sa mga gagawin ng Diyos sa hinaharap, ngunit inangkin na ni Maria na naganap na sa kasaysayan ng mga dukha.
Ang kwento ni Maria ay kwento ng pagkapit sa pamamaraan at sa panahon ng Diyos. Sapagkat sa Diyos, walang wrong timing, walang bad timing. Sa Diyos, ang panahon ay laging kairos. Lumikha si Ryan Cayabyab at si Nestor Torre ng isang musical na ang pamagat ay Magnificat. Ito'y tungkol sa kwento ni Maria magmula ng musmus pa siyang bata. At ikinikwento dito na habang lumalaki si Maria, dumating yung punto na ibinalita sa kanya ng anghel na siya ang magiging ina ng anak ng Diyos. At pagkatapos nito, dali-dali siyang nagpunta sa kanyang pinsang si Elizabeth at alam natin na dito'y inawit niya yung Magnificat. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon, nagagalak ang aking espiritu sa Diyos na aking tagapagligtas. Pero kakaiba yung kwentong ito sapagkat sa pagpapatuloy dumating sa punto sa kwento ng buhay ni Jesus na siya'y dinakip, hinahagupit, hanggang sa siya'y ipinako sa krus, duguan, punong-puno ng sugat. Inawit pa rin ni Maria ang kanyang Magnificat. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa Diyos na aking tagapagligtas. Ang kwento ng buhay ni Maria ay kwento ng pagkapit sa pamamaraan at sa panahon ng Diyos. Pagkapit sa kalooban ng Diyos mula sa lupa patungo sa langit. Alam din po natin, ang kwento ni Maria ay kwento ng pagmamalasakit sa kapwa. Nang malaman po ni Maria na buntis ang kanyang pinsang si Elizabeth, sabi po sa kwento, nagmamadaling nagpunta si Maria upang tuwangan ang kanyang pinsang maselan ang pagbubuntis. Hindi lang siya nagmamadali. Ang ginamit niyang salita ay metaspudes. Ibig sabihin daw ay nagmamadali na nag-aalala. Kaya't makikita natin yung malasakit ni Maria. Alam nating may mga sarili ring alalahanin si Maria. Buntis na walang ama, nakakalito at nakakatakot ang pagkakataong ito. Pero namutawi sa kanyang bibig ang malasakit sa mga maliliit ng lipunan. Ang pangarap ng Diyos para sa mga dukha ay pangarap din ni Maria para sa kanila.
Sabi ni Maria sa kanyang awit, "He has cast down the mighty from their thrones and has lifted up the lowly. He has filled the hungry with good things, and the rich He has sent away empty." Mga kapatid, ang pag-akyat po kay Maria sa langit ay sumasalamin sa pag-asa nating lahat. Si Maria ay larawan ng taong kumapit ng mahigpit kay Jesus. At ito'y paalala sa atin, ang sino mang kakapit kay Kristo ay matutulad kay Maria, na kumapit mula sa kapayapaan ng Bethlehem hanggang sa dilim ng kamatayan ng Kalbaryo, mula lupa hanggang langit. Sino mang kumakapit kay Kristo ay matutulad kay Maria, iniakyat sa langit, buong buo, puso at katawan. Ang kwento ni Maria ay ang pinakakumpletong kwento ng taong isinilang dito sa lupa at humantong sa langit. Ang hantungan nating lahat ay langit. Ang dahilan at ang pakay ng lahat sa buhay natin ay para makaakyat tayo sa langit katulad ni Maria. Ang langit, ang kaganapan, ang hantungan ng ating buhay Kristiyano. Kaya nga't ang kamatayan ay hindi katapusan, kundi katuparan ng pangako natin sa Diyos. Ang langit, ang katuparan ng pangarap at pangako ng Diyos sa atin. Iaakyat at iuuwi niya tayo sa langit. Para sa ating bayan na pinapaligiran ng kamatayan, para sa ating nangangarap pa lamang na umakyat sa langit, napakapit pa lamang kay Jesus, may handog na, handog na pag-asa ang kwento ni Maria sa ating lahat. Paalala, ang buhay ni Maria na ang langit makakamit sa pagkapit ng mahigpit kay Kristo at sa pagmamalasakit natin sa ating kapwa. Ang kwento ni Maria ay matamis na patunay na totoo ang langit dahil tapat ang Diyos kung umibig at mangako. Gusto niyo po ba ng biyaheng langit?
Kumapit ng mahigpit kay Jesus. Magmalasakit sa kapwa. Tularan natin si Maria upang isang araw tayo rin makarating sa langit at makapiling ang Diyos kung saan wala ng luha, wala ng pagdurusa. Ang mararanasan natin sa piling ng Diyos ay kapayapaan at kaligayahang walang hanggan. Ito po ang salita ng Diyos, ang salita ng buhay.